Nadulas ako, pambihira. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi mga kainags. Ano, kung nasan man kayo ngayong araw na to, no? Kita nyo na, no? Bumabagsak na ang snow. <laughs> Yan. Ano nga pala ngayon, no? October 22, 2023, gabi. Alas 11 ng gabi mga kainags, ano? Kaya ito na nga, oh, nakita na mapansin nyo. Ayan na mga kainags, ano? Mga bumabagsak na yung snow. Ayan, snow yan, eh, oh. Oh my God. Nako. <laughs> Ayan na yan, ano? Eh, hindi ako nakapagdala ng ano, ng pangkaskas natin, ano? Mabuti na lang hindi todo yung ano, hindi todo yung pagbagsak ng snow. Actually, kasi simula pa lang. Alas 10 yata nagsimula. Pero bukas, siguro bukas, baka pagkagising natin bukas, nako, magpapala na tayo ng snow. Pero anyway, masusubukan natin yung binili natin ano, no, yung blower, snow blower, di ba? Yung malakas na pang-blow talaga. Masusubukan natin yung bukas. Pero tingnan natin kung magdidiretso yung snow. So, see you tomorrow. Tingnan natin. Oh my God. Let's go. Pasok na. Wow. Hey, Saya. First snow, ha? First snow. Hello, Saya. First snow mo? Saya, first snow mo, Saya? Ha? Bumagsak na. Bumagsak ng hinihintay natin. Welcome sa normal na buhay dito sa Alberta, Canada. Yan. Stay. <laughs> Importante meron kayong ganito sa doorstep nyo, no? Pagpasok nyo kasi yung mga snow nakadikit yan. Diyan babagsak yan. Yan. Timpla muna tayong coffee mga kainags. Ano? Yan. Where's my coffee? There you go. Napakasarap sa malamig na panahon. Filter. Yes. Dati ano, no? Dati pag nagko-coffee ako dati mga kainags, ano, sa umaga, dalawang ano, dalawang tasa, yung malaki, yung inags na cup. Dalawa, no, tapos sa hapon, dalawa din. Tapos parang napansin ko, shh, shh, hey, bukas. So yun na nga mga kainags, ano. Tapos napapansin ko, nararamdaman ko, parang may gumaganon sa dibdib ko. Parang yung nagpapalpitate, totoo pala yun, ano? Pagka nasobrahan ka sa kape, totoo pala yun, yung gumaganon yung ano mo. Sabi ko, ano yun?
Ano yung parang gumaganon? Bali sa isang araw kasi, apat na coffee ang iniinom ko. So, dalawang ganito sa umaga, tapos dalawang ganito sa hapon. So, bali apat. Ginawa ko, tigi-tigisa na lang. Isa sa umaga, isa sa hapon. So, awa ng Diyos, hindi ko na naramdaman yun. Wala nang gumaganon. Tatlong ganyan lang. On. Yan. So, hintayin natin yung coffee. Meron tayong manok dito, mga kainags, ano? Kasi bago tayo pumasok sa trabaho, ay i-bake natin to. Yan. Yan. Konting lasa lang. Tapos sa pepper. Okay na yan, no? Pepper ba to? Tama, pepper nga. So, okay na to. Lagay lang natin dito sa loob, mga kainags. Yan. Lagay lang natin dito. Oh my God! Alright. Bake. Start. Tapos ilaw. Yan. Okay na. Nandoon na siya, oh. Oh, di ba? Meron na. Ready to inom na. Tapos eh, mag-shovel muna tayo. Subukan natin yung ating boom. Ganun sa labas. So tara, samahan niyo ako, mga kainags. Halika. Nauuhaw si Sayon, mga kainags, ano? Kaya lang gusto niya uminom ng tubig. Kaya lang yung inuman ng tubig niya, eto na nangyari, oh. <laughs> Oh my God. Eto na nangyari, oh. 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 <laughs> Nagyelo na. Oh my God. Lagyan na natin ng tubig din natin. Yun. Si Saya naninibago, mga kainags, ano? Ayan, oh. <laughs> Naglaro yung dalawa. Ayan na. Ah, ayan na. Sige, maglaro kayong dalawa. Ah, sige. Pagpasok niyo sa bahay mamaya, sigurado. Gulo na naman ang bahay namin, oh. Ah! <laughs> Pero bago tayo uminom ng coffee, ano muna tayo? Labas muna tayo. Pakita ko sa inyo yung snow sa labas, mga kainags, ano? Whew. First snow of the year. Ito yung ano, mga kainags, ano? Ito yung gloves natin. Nagdala na rin ako kasi syempre malamig na. Hindi, pwede pa rin naman tayong hindi mag-gloves, kaya lang syempre kailangan pa rin natin yan kahit papaano. Yan, ito yung sinasabi kong blower natin na gagamitin, mga kainags, ano? Yan, no? Lakas yan. Sample.
Wow, amazing. So alam niyo mga kainags, ano, itong snow na bumabagsak, may kasamang tubig, kaya mabigat yan. Ang pagkakaalam ko, pagka ordinaryong snowblower yung gamit mo, mahihirapang itaboy. Eh sabi ko nga, kasi malakas to, no? Nasa 730 CFM, cubic feet meter yata ang tawag doon. Kaya nakita nyo naman yung performance mga kainags, ano? Ganda, di ba? Ito pwedeng gawing snowball mga kainags, ano? Yan, oh, kasi ano yan eh, yung, oh, tingnan nyo, oh. Oh, may tubig, may kasamang tubig, hindi siya dry. Yan. Kasi may mga snow na dry na madaling i-snowblower, madali magliliparan talaga. Kasi ito yung snow ngayon, yun na, sabi ko mamasa-masa. Ito yung snow na magandang gawing snowball. Snowman pala. Kasi magdidikit talaga siya. Kasi yung sinasabi kong snow na buhaghag, hindi ka makakagawa ng snow noon kasi hindi ka makakagawa ng bilog para makagawa ng snowman. Unlike nito, basa siya, talagang magdidikit-dikit siya. Kaya hanggang sa makabuo ka ng snowman. Naku, nakalimutan ko lagyan ng ano, ulo ko. Dali lang ha. Ito naman, no, mga kainags, ano, pag sobrang kapal na ng snow, ito yung gagamitin natin. Battery operated din to, 40 volts. Ayan, oh, 40 volts. Yan. Tapos dito lalabas yung snow. Tatalsik ang snow pagka dinaanan yan. Anong protection? Yan, sa ating ulo. Gloves. Yan. Alright. Yan, good to go. Tingnan natin yung truck natin. <laughs> Itong kailangan natin. Yan, oh. Yan ang sinasabi ko mga kainags, ano. Yan. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo, no, na kapag ganitong winter, may snow at walang tigil ang snow. So pagkagising natin sa umaga, may trabahong naghihintay sa atin. Magsho-shovel tayo ng snow sa harapan ng bahay natin, pati dito sa likuran ng bahay natin, sa backyard ng bahay natin, at lilinisan natin <laughs> yung ating sasakyan ng mga snow. Tatanggalin natin. So ganyan ang magiging trabaho natin dito, no, para dun sa mga hindi nakakaalam. Yan, back to normal na naman tayo. Ayan, oh. Ayan. Actually, pwede kong gamitin dito yung ano, no, yung blower natin. So bakit hindi natin gamitin? Pakita ko sa inyo. Ito pinakita ko lang din para sa mga hindi nakakaalam. Ito yung ginagamit natin pag nasa kung saan-saan man tayo pumunta. Dapat nasa loob ng sasakyan natin to. Yan. Ayan, oh. Yan. So wag natin pahirapan yung sarili natin. Blower natin. Tara. Nako, ang pangmalakasan. O tara, let's go.
<laughs> Lakas eh, no? Sandaling-sandali lang eh. So nakikita niyo yung mark ng ano, no, mga paa ng sapatos natin, ano. So ganyan yan, dapat bago mo tapakan yung snow, make sure nalinis mo na siya kasi kung hindi, magma-marks yung paa mo. Pag hindi mo natanggal yan, ano, mahirap nang tanggalin. Lakas ng ano, ng snowblower natin, grabe. Ano ako, satisfy ako sa performance. Yeah. Kaya dapat eh, pagkagising, wala pang mga naglalakad sa daan, sa pathway ng bahay natin, eh tanggalan natin ang snow mga kainags. So, dahil, yun na nga, nasabi ko, mahirap tanggalin ang mga footprints pag tumagal-tagal. Yan, katulad to, wala pang footprints, napakadali mga kainags. Ano? Eh, isama na rin natin tong daanan ng kapitbahay natin, ano. Yan, sinasama ko na yun actually. Sandali lang, no? Satisfy ako sa performance itong ating snowblower. Yan, yung lilinisan mo, yung sa harapan lang ng bahay mo mga kainags, ano. Yan, pero kung gusto mo linisan yung harapan ng kapitbahay mo, pwede rin naman, nasa sayo yan. Yan, usually, yung iba rito, naghahanap ng mga magsushovel ng snow. Especially mga matatanda na, no? Yung hindi na kaya magpala. Yan, naghahanap sila, nagbabayad sila ng mga tao na magsushovel ng snow sa harapan nila, ng bahay nila, at sa likuran. Yan, kaya importante, may gamit din tayong ganito para sa atin. Yan yung sinasabi ko na footprints. So, mahirap na siyang tanggalin. So, matatanggal mo pa naman yan pagka ginamitan mo siya ng pala or nung pantanggal talaga. Yung scraper na sinasabi. Nung hindi pa natin nabibili to, itong isa na to, ang ginagamit ko lang ito. <laughs> Ano lang to, pandahon lang to, no? Pero okay din naman siya nung mga nakaraang winter. Ilang winter din natin nagamit natin siya. Okay din naman to.
Kaya lang yung mga katulad ng ginawa natin kanina, yung may tubig yung snow, hindi niya kaya. So papakita ko sa inyo kung ano yung diferensya. Lipat ko lang yung battery. Marami naman akong battery ng mga 40 volts, kaya lang nandun sa bahay natin. Wala na akong time para kunin pa kasi maghubad pa ako ng mga sapatos pagpapasok tayo sa bahay natin. Pakita ko sa inyo yung diferensya, no? So, di ba? Ang tagal, ano? Natatanggal niya naman yung snow pero sobrang tagal. Ang bagal, ang tagal. Mauubos yung battery natin, walang mangyayari. Kasi ano lang to, eh, pangdahon lang to, no? Yan, lakad-lakad muna tayo mga kainags, ano? Ito na yung ano, ito na yung umpisa ng simula. Yan, sa tuwing gigising tayo sa umaga, katulad nga ng nabanggit ko kanina, bago tayo uminom ng coffee, siguro magsho-shovel muna tayo ng harapan natin, ng harapan ng bahay natin, tapos backyard, garahe, nak! Sigurado eh, hindi ka pa nagsisimulang pumasok sa trabaho mo eh, masakit ng katawan mo, no? <laughs> Parang napoprosen yung bibig ko mga kainags, hindi na mapagsalita ah. Yan. So matrabaho talaga, matrabaho, ano. Pero take note mga kainags, ano, hindi ako nagrereklamo ah. Kumbaga, ito na yung tunay na buhay dito sa Canada, no. Tapos eh, pag-uwi mo ng bahay mamaya, <laughs> tapos yung mga kasama mo eh hindi nag-shovel ng snow. Eh nako eh, ikaw pa rin ang mag-shovel ng snow. Yan. Or yung mga kasama mo kasi sa bahay, minsan wala pa sa bahay mo, wala pa sa bahay. <laughs> So iso-shovel mo pa rin yung snow mo. Yung snow sa harapan ng bahay mo at sa likuran ng bahay mo. Kailangan mo i-shovel yun kasi pag hindi mo sinovel yun, ikaw rin ang mahihirapan pag naipon ang naipon. Kaya habang maaga pa, habang mababa pang snow, habang hindi pa dumidikit ang snow sa ground, palahin mo na. So kita niyo yung footprints ko, di ba? Ayan yan, no? Ayan. Ganun talaga. So kanina, nag-shovel tayo ng snow, nag snow blower tayo. Pagbalik natin mamaya, ganito uli yun, no? Ganyan uli. Yan. Ito kung napapansin nyo, dinaanan natin, sinovel na kanina yan. Pero natabunan uli ng snow, no? Kasi walang tigil yung snow. Yan, ina-expect ko Tuesday pa babagsak ang snow, ano? So ngayon pala. Anyway, Tuesday na bukas.
<sighs> So yun yun. Araw-araw, pagka hindi tumitigil ang snow, ganyan ang gagawin natin. Worst, pinaka-worst, pagka hindi tumigil ang snow. <laughs> Kapal ng snow, mga kainags. Ano? Actually, may nabasa na rin akong ganyan at napanood. Parang sa US yun, ano? United States. Saan ba yun? New Orleans ba yun? Yung walang hinto ang snow, nako grabe. Lampas tao ang snow. Tapos yung mga bubong nila, bumibigay yung bubong sa sobrang bigat ng snow. Mga sasakyan nila, natabunan ng snow. Alam ko na ano yan, alam ko sa US yun eh, no? Yan. So, <laughs> ganun ang gagawin natin. Ano to, no? Siguro 5 months, kung hindi ako nagkakamali, 5 months simula October, usually November. Sabihin natin November, November, December, January, February, March, 5. April, meron yan, pasulpot-sulpot pa rin. Yan, may time, may taon na ano, no, may year na April eh wala pa rin hinto ang snow. <sighs> Frozen yung bibig ko, mga kainags, ano? Kahit anong daldal ang gawin ko eh. <laughs> Hindi, kailangan kong ano eh. Kailangan kong i-stretch yung mukha ko kasi malamig, syempre, walang cover yung bunganga natin, yung mukha natin, kaya napo-frozen, mga kainags, ano? <laughs> Yan, good vibes lang tayo, good vibes lang tayo, mga kainags, ano? Kasi dati nung ano, no, nung wala pa ako sa Canada, nung hindi pa ako nakakapunta ng Canada, syempre, halos lahat naman siguro, no, na pag nakakita ng snow, di ba, tuwang-tuwa, di ba? Naku, gusto ko makapunta sa Canada, gusto ko makapunta sa Alaska, gusto ko makapunta sa Australia, sa New Zealand. Ay, meron bang snow sa New Zealand? Hindi ko alam eh, no? Sa USA, yan. Gusto ko maka-experience ng snow. Na, totoo naman talaga, mga kainags, ano? Kung experience lang, napakasarap. Kung experience lang, no? Pupunta ka lang dito as tourist, bisita ka lang, yan. Napakasarap nung ganito, nung ma-experience yung may snow. Pero sabi ko nga, kung dito ka na nakatira, darating ang panahon, nako, magsasawa ka rin, mga kainags, ano? Hindi mo na kaanuhan, hindi ka na interesado sa snow. Kaiinisan mo na. <laughs> Yan. Sa una lang naman talaga maganda ang snow. Pero pagka naranasan mo na yan, nako, naranasan mo na araw-araw, sa loob ng 5 buwan, sa loob ng 6 na buwan, nako, mga kainags, ano? Hindi na nakakatuwa. <laughs> Nakakainis na. Yan. Especially wala kang sasakyan, papara ka ng bus. Nako, habang naghihintay ka sa bus stop, no? Bus station, manginginig ka sa ginaw. Abira.
Kaya kung meron ka naman sasakyan, nakakatakot din. Kasi madulas ang daan. Tapos, minsan, yung mga sasakyan natin, dahil sa malamig ang panahon, gawa ng winter, ng mga snow, nadideprost ang battery, hindi umaandar. So, kailangan meron ka rin talagang portable charger, no? Yung ano, booster sa battery, battery booster. Pero marami naman dito ng mga tumutulong. Pwede kang humingi ng tulong sa kanila, pwede bang pa-boost nung sasakyan ko, ayaw gumana. Tutulungan ka naman yun. Tutulungan ka naman nila kasi dito tulungan talaga dito, no? Kasi alam namin lahat eh. Alam namin lahat yung hirap pagka hindi umaandar ang sasakyan mo talaga. Especially winter. Tulungan dito. <laughs> Tuwan-tuwa si Saya, first time niya may snow eh, no? Ayan, oh. Ano, first time mo magka-ano sa snow? Maka-experience, ha? Tuwan-tuwa siya, oh. <laughs> Ha? Yan, so start ko lang yung sasakyan natin, mga kainags, ano? Para uminit-init lang kahit papaano. Warm up, warm up lang. Takes time, ah. Yon, ayos. Hi, Sayon. Good morning, mahal na Reyna. Yan, tingnan natin yung ating niluto. Okay na yan. Yan. Ako, sarap nito, mga kainags. Oh. Nako. Black coffee. Konting sugar lang. Lagyan natin ng konting-konti lang. Lagyan lang natin ng konting honey. Yan. Ayos na yan. Ganyan lang, oh. Ba, lakas uminom ni Sayon ng tubig, ah. <laughs> Ah. Tanggal yung lamig ko sa katawan, ah. Ah, sarap. Grabe. Whew. Wow. Whew. Init. Ah. After 2 hours, no, mga kainags. Yan. Nako po, ang bango. Woohoo. Buksan natin. Pasingawin natin. Wow. <laughs> Sumasama yung balat, oh. Nako. Okay lang yan, hindi naman ako kumakain ng balat eh. Yan. Nako, tender na tender. Konting sawsaw lang sa toyo na may konting sili. Yan. Nako. Oh, sarap. Tender, grabe, sobrang tender.
Sarap. So parang huminto na yung snow, ano? Kaya kung napapansin niyo yung dito natin, wala na, nawala na yung mga snow. So ito yun mga kainags, yung sinasabi ko sa inyo, no? Kaya naglagay tayo ng mga screw dito. Kasi madulas yan pag may snow, no? Tsaka malamig ang panahon. So pag tinapakan natin, kakapit yung sapatos natin dyan sa mga ulo ng screw. Ayan, oh. Oh, diba? Ayos yan. So tingnan nyo, no? Yan. Oh. Oh, diba? Mas safe. Eh, yung gasolina natin, ano? Malapit na sa empty. Ilalagay ko na rin to sa four-wheel drive mga kainags, ano? Yan. Yan. So naka ano na siya, naka four-wheel drive na tayo, no? Ayan, oh, napapansin nyo yan, oh. 4x4. Yan. Gasolina muna, regular gasolina. $1.40 ang gasolina ngayon mga kainags, ano? Oh. Ano na yan, good for every 2 weeks naman nagpapagasolina tayo eh. Nakalimutan ko lang magpagasolina ng mga nakaraan kaya inabot sa medyo empty na yung level ng gasolina natin. Yan, so yung gasolina natin medyo nasa ano na, no? Full tank na. Yun. Dito na tayo sa work. So mukhang ano, no? Mukhang tumigil lang nga talaga yung snow. Wala na yun, no? Ayan. So mamaya, tingnan natin pag uwi natin, tingnan natin kung ano mangyayari, ano. Yan, meron nag ano rito eh. Ay! <laughs> Nadulas ako, pambihira.
Mahulog ka!
Sumabla yung kamay ko rito, dito. Madulas pala, meron kasing black ice dito, no? Ayan, no? Pagka ganun ko, dulas akong ganun. Ako, buti na lang wala pang snow dito, kundi diretso ako, no? Ano, pre?
Ano pre, kamusta pre?
Ah, ito ayos, nagba-vlog ako, ah.
Oo.
Ayan, no? Si Ronald, Ronald nga pala mga kainags, ano? Haba ng kanyang pang ano, panglinis, oh. Grabe. Sige pre, pasok muna ako, ah.
Sige, sige.
Enjoy life, ah. Yan. <laughs> Grabe, madidisgrasya pa yata ako. Ang bihira. Buti hindi ako nabalian. Buti na lang yung matigas-tigas pa yung tuhod natin mga kainags, ano? At hindi pa tayo na ano, napilayan. Wag naman sana. Buti naman. Salamat sa taas. So mamaya natin magkita mga kainags, ano, paglabas ko dito sa trabaho. Pagkatapos natin magtrabaho, uwi and time. Paboritong oras natin. Wala na yung snow. Wala, hindi na nag-snow. Kaya lang ang ina-expect ko kasi ngayon, magi-snow.
Eh, tumigil na yung snow. Buti naman. So hindi ko lang alam uli kung kailan uli mag-i-snow, no? <laughs> Katulad ng nasabi ko kanina, gusto ko sanang tingnan sa forecast, kaya lang nakalimutan ko. Pero sabi nila, wala na raw snow na darating ngayong linggo na to. Parang sa first week na yata ng ano, no? O sa last week na yata ng ano, ng October uli magkaka-snow. Parang ganun. O, tingnan niyo naman mga kainags, ano, kung napapansin niyo, ano? O, 'di ba wala nang snow. O, maliwanag na uli, ano? Pero malamig, malamig, malamig ang ano ngayon, malamig ang panahon ngayon. Saktong-sakto lang nagsuot tayo ng winter jacket. Yan. So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa pagsama sa vlog ko ngayon, ano? Hanggang dito na lang vlog ko. Yan, kita tayo sa sunod na vlog. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.